Mga idol, ano, ay, nandito tayo ngayon sa ating bahay, paupahan, ano? And 6th day na tayong update lang ito. Saglit lang, no? And share ko pa rin sa inyo to inspire at motivate dito sa ating nabiling bahay, katas ng ating fried chicken business. Kasama ko si Commander at yung anak ko, ayan. <laughs> Si Commander Ome. Ayan, no? So araw-araw natin dito binibisita yung kapatid ni Commander yung gumagawa at saka si Bubor, yung kasama ko doon na sa pwesto ng second branch, ay first branch doon sa pwesto natin na fried chicken, no? So dalawa sila, si Bubor ngayon. Huwag ka muna maingay, nandoon sa bahay. Pinatulong na muna natin kasi ngayon araw ng Friday. So medyo marami yung ating lilinisin na manok, no? Nagpatulong tayo sa kanya doon, nagpalinis tayo, kasi marami ngayon yung ating ibibenta dahil sahod ngayon and Friday ngayon. So bakbakan talaga ang bintahan ngayon ng ating manok. So Friday, kaya nag-iisa lang muna dito ngayon yung kapatid ni Commander, no, na nagagawa. Sila na mismo yung ating pinagawa dito para at least tiwala tayo na talagang magawa ng maayos yung ating bahay na to na paupahan. Ito yung nakaka-inspire dito mga idol dahil nga after 2 years ay nakabili tayo ng kahit na hindi naman siya ganun kaganda tapos, pero at least napapagawa na natin ngayon. So ito ay may mga nakatira dito, no? Nakita nyo po sa ating previous vlog, may nakatira dito. So nilagyan nila ng mga ganito, yan. Ay ito itatanggalin natin, no? Tapos ipapa-skim coat na lang natin yan. Pati itong sa taas, ayan, no? May mga wallpaper. So unti-untiin na lang natin yan. Ang ngayon, ang nakapokus tayo. So tapos na pala dito mga idol yung pagbubong natin dito sa kusina. Ayan, tapos na to dito. Oh. Napalitan na nga siya natin ng bakal talaga. Dating kahoy lang yan dyan. And wala na tayong ibang ano dito, problema, no? Nasolusyonan na natin lahat yung mga tulo at saka yung mga bara sa CR na solusyonan na natin. Nakagawa na tayo dito ng septic tank. So ready na siya talaga. And ngayon, ang pinapagawa ko na lang dito sa kapatid ni Commander. Nag-iisa na siya ngayon, pero sa Sunday, kasi sa Friday, Saturday, doon muna si Bubor sa akin kasi nga napakarami tayong nililinis na manok at the same time. Dito sa pwesto ni Commander sa second branch ay ano, tawag dito. Madami rin tayong hinahandang manok dahil nga pare-parehas lang naman na pagkaganyang araw ng sahuran ay talaga ng mga hataw yung ating pwesto. So ngayon, kasama ko si Commander, kakatapos natin kumain ng lunch. Binisita natin dito yung ating pinapagawa. Dito tayo sa labas kasi tapos na dyan sa loob. And ito yung mga natirang mga materyales natin. Kulang pa daw ng simento at saka hollow blocks. Pero ang hollow blocks napakarami pa sa harap. So yung simento, dalawang sako na lang yan. Tapos ito nang natira. So kunti na lang ipapagawa natin yung ito. Tapos ito naman, kunti-kunti na lang ito ipapa-renovate na lang natin. Kikinisin na lang. Yun na lang yung problema dito mga idol na nakakatuwa dahil malapit na siyang <laughs> tapos. Ang gagawin natin dito mga idol kasi sa harap, ito yung ating septic tank. Uy, baka malaglag yung cellphone ko.
Ayan. So ang gagawin natin, nakagawa na tayo dito ng panibagong linya ng tubig.
Grabe ako pweso, oh.
Ayan. Tubig. So okay na yung tubig natin.
Dito man.
Andito na rin yung ating sa harapan, yung ating metro. Ayan. Hindi ko alam kung nakikita kasi masakas ang init. Ayan, metro. So ito na yung mga buhangin na nahukay dyan sa tapat. Ito na ngayon yung pinapagawa natin yung extension dito sa harap. Ayan, ito na. Nakaano na to dito. Nakasimula ng ating asentada ng hollow blocks. Di ba pataas natin yan, tapos bububungan na natin siya ng long span, yung long span na nabili natin doon sa loob. Yung na-vlog ko nakaraan na nabili natin materyales, yung long span. Yun ang ilalagay natin dito. Kasi parehas siya sa long span din kasi sa taas yung bubong, oh. So long span na rin dito para maganda tingnan, parehas-parehas sila. Tapos ito na, nakapagsimula na dito ngayon ng asintada para sa pader natin. So ano lang natin dyan sa firewall. Ayan yung firewall sa kabila. Tayo ay end lot, no? So may firewall dyan. Kabilang bahay na yan dyan. So ito yung ating susukatan na lang. Hindi na tayo dito tulad ng iba na hanggang diyan talaga sa kalsada. Tayo nagbigay tayo ng space para at least hindi tayo masyado masikip sa harapan. Kung meron man tayong ilalagay dito sa harapan na mga halaman, meron pa tayong space, hindi natin kakainin yung sidewalk dito. So hanggang dito lang tayo, ayan. Hanggang dito na lang. At least may malaki pa dito, kalahating metro pa yung atin. Hanggang dito yung atin sa ito. Yung metro natin ng tubig. So hanggang dito lang tayo. May kalahating metro pa. Then andyan na yung mga materyales din natin. Siguro mamaya mataas na ito. Gagawin ito ni kapatid ni Commander itong ating pader. Ito na. Ito na yung pader natin yan. So dire-diretso na yan pataas. Tapos ito, saka na lang ito babaklasin. At papalitan na ng bakal yung parlina. Tawag nilang parlina. Para bakal na talaga. Kasi ginawa nilang parang barong-barong lang na style. Ayaw ko ng ganun. Gusto ko matibay na para lifetime na talaga siya. So yun lang ang ating update. Day 6, no? Mainit. Pasok tayo sa loob mga idol. Day 6 tayo ngayon sa pagpapagawa dito sa ating. Ang laki na ng improvement dahil malapit na siyang matapos. Tapos itong mga pader na yan, madali na lang yan, skim coat na lang yan. Tapos <laughs> ang pinaka natatawan ko dito kasi merong ilaw dito para x-ray <laughs> yung pinto. <laughs> Pag pumasok ka, may ilaw siya dyan. Parang x-ray. <laughs>
Ganyan yung mga ano eh.
Sa ospital, may ilaw sa pinto para x-ray.
<laughs> So, <laughs> pasok tayo dito mga idol sa ating bahay, no? Dahil ano siya tawag dito? Mainit sa harapan. So, pag-atapos nitong vlog natin, ay uwi na naman tayo. Tapos, after mga 1 hour lang pahinga tayo, pupunta na tayo sa ating pwesto, Mangdocs Fried Chicken first and second branch na. Kasama na yan si Commander, ihatid ko na sa dyan sa ating second branch. And tayo, pupunta din na tayo doon sa ating first branch ng fried chicken doon sa labas. So, yun lang ating update ngayon. Yun ang ating ginawa ngayong araw. Habang ayan, oh, tuloy-tuloy yung paggawa ng alambre para pangtali dito sa ating doon sa kabilya na pagkakabitan ng hollow blocks. Tapos, pagkatapos niya yung pader, dito na naman sa harap. So, gagawa natin sa dyan ng hollow block din para sa gate, no? So, tapos, pagkatapos niyan, ito na naman yung lababo nga, ipapagawa natin dyan, at saka yung CR. Unti-unti na lang natin itatiles dyan. Pero meron na yan nag-sponsor dyan <laughs> sa ating tiles dyan. So marami pa tayong tiles dito. Ayan. Pero kung gusto ko ilalagay ito. Ito ilalagay natin tol sa ano tol, sa lababo. Ito. Kasi ano siya, maganda siya dahil brown.
Hindi man ako dumihin.
Oo, tapos yung pinakapader niya, ito sa mismong ano, flooring ng lababo, tapos ang pader niya puti, no? Para makinis tingnan. Malinis tingnan dito sa maliit lang naman tong lababo dito, ayan. So <laughs> nakakatuwa mga idol. Tapos ito, ano to tol? Para saan to tol? Ito.
Diyan nga sana yan sa ano, sa gutter.
Ah, sa gutter.
Kaya kailangan mag-abang tayo doon ng ano sa singawan dyan sa septic tank eh.
Ah, ito na lang gagawin. Ah, okay. Ah, oo, tama.
Kaya hindi ang mga diyan nga sa septic tank.
Eh, saan mo ilalagay ngayon yan? Ah, sige.
Kasi kung hindi natin lagyan, hindi mag-ariya yung ano diyan.
Oo. Ang tubig, no? May singawan dapat palang septic tank. <laughs> Hindi ko alam. So, yun lang ang ating update ngayon dito sa ating bahay paupahan, no? Nakaka-inspired at habang tayo ay unti-unti na nagsisikap, nangangarap, no? Pangarap po talaga na magkaroon ng bahay paupahan. Dati pa kami ni Commander, kaya medyo gipit sa budget, no? Pinilit nating makabili talaga kahit naubos yung laman ng ating ipon, no? Ay nakita naman natin na worth it naman yung ginawa namin ni Commander na nabili namin to kahit na hindi lang naman lahat doon sa <laughs> pritong manok business natin, kundi siyempre meron tayong maliit na ipon, no, na idagdag natin dito. Kasi yung pagpapagawa pa ng mga idol ngayon ay at saka yung tao pa lang dalawa. Tapos yung materials pa lang malaki na, plus pa yung pagbili natin itong bahay. So ang laki na nang na ilalabas natin. Tuloy-tuloy pa ito dahil hindi pa siya tapos, no? So hindi, kung wala tayong pera at Mangdocs lang yung asahan natin, yung fried chicken at saka <laughs> first branch, <laughs> Makakalbo tayo sa bayarin, magagamit natin yung ating puhunan. Kaya naman ay dudukot talaga tayo sa ating wallet talaga para matustusan yung pangailangan dito araw-araw. Siyempre yung pagkain pa. Nagtotal ni Commander kagabi. <laughs> Yung isang buwan namin sa mga upa, dun sa pwesto, mga bayarin sa kuryente, mga tao, pagkain, umabot ng 65,000 <laughs> mga idol isang buwan.
Grabe, do abroad.
<laughs> Grabe.
Do abroad kaya kami ah.
Hindi ko makapaniwala mga idol, 65,000 isang buwan. Dalawang buwan ko na ginagawa pala yun, na ganun kalaki ang gastos ko sa isang tawag dito, isang buwan, no? So, <laughs> grabe. Hindi ko iniisip na ganun kalaki. Kaya kong magbayad ng ganun kalaki. Lahat-lahat. Kasama yung mga kuryente, hindi kasama yung service ng anak ko, kasama yung, hindi pa kasama na yung pagkain natin doon araw-araw?
Hindi.
Hindi pa kasama <laughs> pagkain doon.
Gatas lang ni Barbie, kasama.
Sa 60,000, grabe, 65,000 ang binabayaran namin na buwan-buwan. Kaya hindi basta-basta na pamuta-muta tayo. Kailangan natin magtipid, kailangan natin secure yung mga ginagawa nila na maayos para hindi tayo lahat gagastusan ng paulit-ulit. Dahil nga ang laki-laki ng lumalabas sa atin ng pera, nauubos na yung ating ipon talaga na sarili nating pera doon sa lahat-lahat ng expenses sa isang araw, no? Ang isang araw pa lang natin mga idol, ang pagkain pa lang napakarami na, no? So iilan kaming kumakain, may tao tayo, tatlo. So grabe. Ay, tapos 1 week na tayo nagpapagawa, 6 days na tayo ngayon, grabe. Kaya naman ay kaya natin yan, no? Dahil pag natapos naman ito, saglit na lang naman ito, mga 1 week siguro, baka tapos na to. <laughs> So, sa linggo dito tayo para mas makaka-supervise tayo at makakatulong din. So, yun lang update natin sa ating bahay paupahan na katas ng ating fried chicken and siyempre yung sari-sari store natin, yung mga source of income natin, no? Yung mga piso wifi natin, lahat-lahat, mga GCash, isinama-sama na natin dito para matupad yung ating pangarap na matagal namin pangarap ni Commander mag-asawa na magkaroon kami ng isang bahay pa na paupahan. Wala na kaming ibang hiling pa. Yun lang, kahit isang bahay lang na paupahan. Tapos yung siyempre yung car namin na <laughs> dream, siyempre kahit ganun talaga. <laughs> Tapos yung paupahan, sasakyan at saka yung bahay. Yun lang. Tapos na. Tapos simpleng-simple lang yung hindi naman yung magagarang bahay, hindi magagarang sasakyan. Yung kumbaga ay yung habang bata pa kami ay magagawa na namin yun habang bata pa yung mga anak natin, maliliit pa. Yung mga hindi pa ganun kataas yung expenses. Pag nag-college na sila mga idol, hindi na namin kakayanin yun na sabay-sabay sila mag-college. Hindi na kami makakabili ng kung ano nung ganito. At saka yung sasakyan, hindi na namin mabibili yun. Kaya pangarap pa rin namin na isa pa yung sasakyan na lang. Pero Hindi pa namin minamadali sa ngayon, no? Baka 10 years or 20 years o depende kung anong blessing na ibibigay sa atin, Lord. Kung bibigyan na tayo ng mas maaga, okay. Pero kung wala naman, okay din. Itong bahay hindi naman namin masyado talaga. Ang ginagawa lang namin ay nagsisikap lang kami, nangangarap lang kami, tuloy-tuloy lang ang sakripisyo, tuloy-tuloy lang yung pangarap, tuloy-tuloy lang yung sipag. Oh, naabot naman namin. Kaya sa inyo dyan mga idol, walang problema yan. Sa maliit lang na nag-uumpisa tayo. Kikita nyo naman dati kami ay nag-umpisa sa 10K puhunan doon sa Sari-Sari Store. Pero ngayon ang aabot natin ating pangarap na paupahang bahay. God bless at sana na na-inspire kayo at na-motivate sa ating share ngayon, no? And sa mga bagong napanood sa aming channel, Daddy Good_Duo Vlogs about Sari-Sari Store, itong inspiring content para sa lahat na sana ay mangarap din na magkaroon ng ganito. And yung ating Mangdocs Fried Chicken first and second branch. So, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para huwag skip yung ads para <laughs> matulungan tayo na mapagawa at matapos na itong ating dream na paupahan. Kahit ganitong maliit lang, pero at least ay napundar natin sa ating pinaghirapan, parehas lumaban tayo, pares-pares lumaban, di tayo yung nalalamang sa kapwa, yung pinakamalaking taas na o tayo na hindi tayo ano sa iba, no? Hindi natin na tinatarantado yung kapwa natin para tayo malamangan natin sila. Tayo ay lumalaban ng parehas ng mga idol. Kaya i-bless tayo ni Lord lahat, no? God bless at bye-bye.